Sabi sa balita na dahil wala na or na-lift, na-lift na yung carbon tax is bababa yung gas prices. So, tignan nga natin kung totoo. Check natin mamaya yung mga gas station kung totoo nga na bumaba na kahit papano yung presyo ng gas. Good morning, guys! Kumusta kayong lahat? Wednesday ngayon, day off namin ni Ivan. Pasensya na sa <laughs> woke up like this face ko. Medyo not feeling well ako ngayon kasi nung Monday si Ivan nilagnat. And then ako naman ngayon nahawa. May body malaise. Kaya lang may mga errands tayong kailangan gawin today. So day off namin ni Ivan. Hinatid namin si Kiang kaninang umaga. So sa labas is mas snow ngayon kasi ito yung snow in spring. April one kahapon. Um, umuulan. Pero kagising namin ngayon, April two. Mas snow naman sa labas. Sobrang kapal. Eh dahil yung ulan kahapon nag-freeze. So sobrang dulas yung daan. Kaninang naglalakad kami papunta dun sa school ni Kian. Ang dulas. Sobrang bagal ng mga sasakyan din. Kahit kami ngayon, delikado kasi yung sa baba ng snow is ice. Tapos ngayon pala, nakita namin, nabalitaan namin sa news nga na na-lift na yung carbon tax, diba? So tignan natin kung bumaba nga yung gas prices kasi yun yung Um, sabi sa balita na dahil wala na or na-lift, na-lift na yung carbon tax is bababa yung gas prices. So tignan nga natin kung totoo. Yung last pag-gas ko was the weekend, one forty-seven ba, Han?
Parang yan.
Parang mga ganun. Basta close to one fifty.
one fifty pa nga eh.
<laughs> May one fifty-five pa nga na time na nagpagas ako. Nakakamiss tuloy yung time nung pandemic. Parang sixty cents lang or sixty-five. May kinip pa nga akong resibo para may remembrance ako nung time na yun. And as in parang ghost town sa labas pagka magda-drive ka. Kasi 'di ba bawal lumabas nun ng bahay. Um, mostly healthcare workers lang. <laughs> Tsaka yung mga grocery, um, na mga nagwo-work sa grocery, yun. Yung mga essential workers lang yung nakakalabas. Bawal talaga. So, bagsak, bagsak na bagsak yung presyo ng gas nung time na yun. Pero prior to that, naaalala ko, pag summertime, dun magtataas yung gas. dollar twenty-five, nahan ko.
Yeah.
And then, pag winter, babalik siya ng dollar lang. And nagrereklamo pa tayo nun sa presyo ng gas. Pero ngayon, sobrang taas lang ng presyo <laughs> ng gas lately. So, ayun, check natin mamaya yung mga gas station kung totoo nga na bumaba na kahit papano yung presyo ng gas. Pakita ko lang muna sa inyo yung, um, condition ng mga daan sa labas. Usually sa residential, hindi agad nila sinasand or inaasinan. So, medyo pangit talaga yung daan sa residential areas. Pero dito sa mga main highways, tunaw naman na. Dito tayo ngayon sa Stony Trail, Pameti Trail. Ito yan sa Calgary, Alberta, April two, twenty twenty-five. Puting-puti na naman. Actually, nung March, inaantay ko tong snow in spring. Kasi dumating kami dito ng March one. Yung salubong talaga sa amin dito sa Calgary is winter storm. <laughs> Sobrang daming snow at that time. Pero this year was different. Yung March dito is hindi sobrang mas-snow. Kung mag-snow man one day, tunaw agad. So ngayong April pala yung snow in spring. And dapat papa-change na rin kami ng tires. Kahapon, kinancel namin kasi nga nakita namin yung forecast na mag-snow today and tomorrow. And mahirap mag-drive sa daan kapag hindi ka naka-winter tires. Madulas talaga. Ayan, share ko lang yung daan namin ngayon sa inyo. Hindi ko alam kung kita nyo, pero dito sa Co-op Northeast one forty ang presyo. Medyo mahal pa rin yun. <laughs> Tignan natin sa iba. Kasi last pagas ko, one forty-seven yata. Then, a week before that, one fifty-five. So, tignan-tignan pa natin sa ibang gas station. Hindi ko alam kung mahal lang ba dito sa area na to. Tapos, election pala dito ng April twenty-eight. In-announce na yan. So, vote wisely. May kanya-kanya tayong opinion and, um, views about sa politics na to. Kaya hindi ako masyado magko-comment dyan kung hindi ang masasabi ko lang, <laughs> vote wisely. Alam ko nilift yung carbon tax pero tignan-tignan natin in the next couple months kung palabas lang ba yun or sana magstay na. Dahil mabigat din na kung ten cents difference man yan sa pagpapagas natin. Like ako, nagpapagas ako once a week or once in every two weeks. Malaki din yun na matitipid kung accu-, ma-accumulate mo yun in a year time, 'di ba? So, tingnan natin, abangan natin. Hindi maaga pa para malaman kasi um, ang election is April twenty-eight. So, i-vlog din natin yon. Kasi si Ivan, nung last time, need palang mag-register. Hindi siya naka-vote kasi nagtataka kami walang pinadalang ano sa kanya, balota. <laughs> So, Hindi nakalagay doon saan siya pwedeng mag-vote. And this time, nag-register na siya. Pero ako naka-vote na ako nung una. So, sana this year, mapadala na rin siya. <laughs> Pero nakalagay accepted ka na, <laughs> di ba?
Dati may ano.
So, ayun. Mag-vote tayo this April twenty-eighth. Um, may malapit ata na school sa amin na pwede kaming mag-vote doon. So, um, i-vlog ko yun. Ito, may nakita na naman kami. Petro Canada is one forty. Tapos yung kalaban niya sa kabila is one forty din eh, Esso.
Esso tsaka Shell.
Tsaka sa Shell, banda dun. Tatlo no, lahat magkakalaban sa corner.
Tatlo, one four.
<laughs> one forty. Eh, weird. <laughs>
Medyo mahal pa rin pala.
Medyo mahal pa rin pala. Akala ko parang one thirty-ish na. Pero kasi yung nakikita natin sa balita, no? Ba't kaya ganun?
one thirty-six.
<laughs> one thirty-six dun sa balita. So, antay-antay tayo. Hindi ko sure kung bababa pa ba dyan. Or ano. Hindi ko alam din sa ibang province. Baka sa ibang province yung one thirty-six, no?
Yeah. Parang Ontario.
O Calgary yun. Ah, Ontario yun.
Ontario.
Ayun, hindi kami sure. Pero yun yung nakita namin sa balita. And dito sa Calgary is as of today, April two, one forty. Sana bumaba pa. Baka naman. <laughs> So, ayun. Tingnan-tingnan natin kung after election ba magbabago. Kung ikikip na yung nawala yung carbon tax or ibabalik. Hindi natin sure. Dahil everyday iba-iba yung mga uh, nilalabas na rules and regulations. Antay-antay lang tayo. Yun lang ang ating magagawa. Ito, may nakita na kami na one thirty-five. Dito sa Petro Canada, one thirty-five six. Tama ba? one thirty-five six. Nandito na kami sa Decathlon. First time namin pumasok sa pangmayamang store. <laughs> Matatawa kayo sa bibilhin namin. <laughs> Tumataginting na presyo ng bibilhin namin. <laughs> Char. Hindi kami pumapasok dito pero dahil sa aming anak. <laughs> Gagawin ng lahat. <laughs> Hanapin natin na saan yun. Ang gusto ni Butchokoy. Nagtanong na ba tayo?
Ito lang na tayo.
<laughs> Ang laki pala nito sa loob.
Malaki rin. Si Anto lang natin.
Mga pang sports, pang camping. Ang dami. Iba-iba. Ayan o, oh, huwag kayong magulat ah. Oh, four dollars <laughs> lang. Mahal dito eh. <laughs> Kaya lang gusto ni Kian kasi to para matawa naman siya. Lagi siya nagre-request. Maghanap kami sa Dollarama, wala pa. So, <laughs> nanggugulo. <laughs> Nangungulit siya.
Ang bomba ng bola, oh. Ball pump. Manual.
Manual? Ang dami palang makikita rin dito na pang sports.
Six. Okay.
Decathlon. Ang galing. May self-checkout sila. Ida-drop mo. Sige nga, han ko.
Drop.
Ang galing. Wow, nascan agad.
R F I D.
Social. Paano niyo nangyari yun?
Hmm.
<laughs> Noob lang. Ang galing.
No loyalty card.
Nice.
Card.
Social. Anong sensor dun?
Contactless.
Paano nalaman yung presyo?
Ang galing na. R F I D. Nakalagay.
R F I D? Wow. Bongga. Ayun, nabili na rin si Kian ng ano, whistle. <laughs> Ang pangarap na whistle ni Bulilit. <laughs> Salamat sa panonood sa vlog namin today. Sana may na-share kami sa inyo and we'll see you on our next one. Bye!